Sa pagbayad po ng ating monthly subscription, siyempre tayo ay mag-login po gamit ang ating username and password. No? I-login lang po natin ito. Pagkatapos, itap na po natin yung tatlong guhit dun sa taas at pumunta lang po tayo sa My Membership. I-click nyo po ang nakalagay na Pay My Monthly Membership for $9, no? $9.95. Pag kinlik nyo po yan, ayan. Yan po yung lalabas. Na-click ko na kasi kanina yan, kaya sabi niya you have already LiveGood membership in your card. In your cart. So, ang gagawin ko na lang po ay pupunta po tayo doon sa website. Yan. I-click nyo lang po yung home. Ayan. Sometimes kasi hindi natin nakikita dyan agad kung saan tayo magbabayad. Hindi natin makikita yung cart. Yan yung nahihirapan po tayo. So, pupunta po kayo dyan sa home. Ang gagawin nyo po, hahanapin nyo yung isa ninyong website kasi tatlo po yung website na binigay sa atin ni LiveGood. I-click nyo po yung livegood.com, yung unang website sa taas. Yan, no, livegood.com, ayan, /Rogin. At dyan nyo po makikita ang cart na hinahanap ninyo. Sometimes hindi po nakikita dito sa cellphone, hirap na hirap po tayo hanapin. Yan. Sa ilalim ng login, yan, pag hinom mo yan, may login po dyan, may cart, pindutin nyo po yun, no? Meron siyang laman na isa. Yan. Dyan nyo po yan makikita. At i-click nyo lang po yung checkout. Yan. Pindutin nyo po yung checkout. Yan. Pag pinindot nyo po yung checkout, ito po yung lalabas. Ngayon, titingnan nyo ang payment type. Meron pong tatlong klase dyan. Pay credit card, cryptocurrency, using credit wallet. Yung credit wallet na yan, pag pinindot nyo po yung cryptocurrency, dadalhin po kayo dito sa info about cryptocurrency kung po yun pong gamit nyo. So since ako, hindi ko cryptocurrency gamit ko, lilipat ako halimbawa sa credit card. Yan. Kung credit card naman, at gumagamit kayo ng LiveGood account, ayan, yan naman pong pindutin nyo. Ano, kung kayo ay nasa LiveGood o may credit card, i-check nyo lang din po yung sa baba, I understand, tapos I agree. Kung kayo ay gumagamit ng GoTyme, no, na card para sa pagbayad ng monthly. Kailangan nyo po yan monthly din i-check. Pangatlo, create nyo po yung credit wallet. Ang credit wallet na yan, ako kasi meron na pong laman yung credit wallet ko, kaya gagamitin ko siya ngayon. I-click ko po yan, yung pay using credit wallet. Ang credit wallet po, yan yung ating wallet dito sa LiveGood. Ng income natin ay dyan po napupunta. Ngayon ako ay may $25 na laman sa aking credit wallet, kaya gagamitin ko ngayon yung aking credit wallet. Diyan ko po ibabawas ang aking monthly, no, subscription ngayong buwan na September. I-click ko lang po yung I understand that I will be billed 9, tapos I agree to the LiveGood. Then place order nyo lang po. Yan. Pag pinlace order po ninyo, Siyempre, maglo-load yan. Ayan, no, success na po ang ating payment. Ang ginamit po natin ay yung credit wallet po natin, no, na account dito sa LiveGood. Magkakaroon lang po kayo ng credit wallet kapag mayroon na po kayong income, no, sa LiveGood. So habang wala pa kayong income, gagamitin nyo lang muna yung inyong GoTyme or di kaya Maya, no, yung tatlo na sa payment option, pwede nyo po yun i-click. No, yan. So yun lang po at i-continue po ninyo yan. Babalik na po kayo sa pinaka main page ng inyong website. Ganon lang po kadali magbayad ng ating monthly subscription. Thank you!